Maligayang pagdating sa balita ng Huwebes.
Mula sa pangkalahatang asembleya ng A C, nangakong makikipagtulungan si Pangulong Mahmoud Abbas ng Palestina sa Saudi Arabia at France sa isang bagong internasyonal na plano para sa kapayapaan sa Gaza. Sa isang video na talumpati, kinondena ni Abbas ang mga pag-atake ng Hamas noong Oktubre pito at sinabi na handa na ang Palestinian Authority na akuin ang pamamahala sa Gaza. Iginiit na kailangang sumuko ang Hamas sa kanilang mga armas. Ang plano ay malakas na tinanggap ng A C.
Balita ngayon mula sa Demokratikong Republika ng Congo, kung saan kinumpirma ng mga opisyal ng kalusugan ang labing isang bagong kaso ng Ebola. Ang paglaganap sa lalawigan ng Kasai ay umabot na sa limampu't pito kaso na may tatlumpu't lima na nasawi. Ito ang ika-negatibo labing-anim na napaglaganap ng Ebola sa bansa.
Sa Sudan, kasalukuyang isinasagawa ang isang malawakang kampanya sa pagbabakuna laban sa kolera sa Darfur na nakatuon sa isa punto walo anim milyong tao. Ang agarang tugon na ito ay kasunod ng mahigit labindalawa libo kaso at tatlong daan at limampu't walo na pagkamatay sa rehiyon. Dahil sa pagkasira ng mga serbisyong pangkalusugan dulot ng sigalot, ang G I, UNICEF, at mga kasosyo ay naglunsad ng isang hamong operasyon sa cross-border upang maihatid ang mga bakunang nakaliligtas ng buhay at mapigilan ang mapaminsalang pagkalat ng sakit.
Inihayag ni Pangulong Xi Jinping na babawasan ng China ang emisyon ng seven hanggang ten percent mula sa pinakamataas na antas pagsapit na twenty thirty-five at layuning pataasin ang kapasidad ng hangin at solar ng anim na beses mula noong twenty twenty. Solar mataas na enerhiyang hindi fossil fuel sa mahigit thirty percent ng pambansang halo. Pinuna ng mga internasyonal na eksperto sa klima ang layuning ito bilang hindi sapat para sa kasunduan sa Paris at itinuro na ang target ng China ay nag-iwan ng puwang para sa patuloy na paglago ng emisyon, lalo na habang patuloy pang inilunsad ang bagong proyekto na carbon.
Sa isang talumpati sa Vatican, ipinagdiwang ni Papa Leo the fourteenth ang ika-negatibo isang daan at pitumpu't lima anibersaryo ng Jesuit na pagsusuri na La Civiltà Cattolica. Hinimok niya ang mga manunulat nito na maging mga tagapagbalita ng pag-asa at boses para sa mahihirap. Inilarawan ng Papa ang kanilang misyon bilang pagtukoy, pagpapalago at pagpapatotoo sa pagtingin ni Kristo sa mundo, na hinihikayat silang makipag-ugnayan sa mga makabagong hamon ng walang takot.